Good morning guys. Kumusta na po kayong lahat guys? Ayan po guys, lulutuin ko ngayon pampalinaw ng mata. Alugbati. Tapos malunggay. Ito po ay herbal. Ayan, herbal medicine. Tapos ito guys, oh. Nagpapakulo ako ng tubig. Tapos ano, nilagyan ko ng sibuyas, tanglad, tapos luya. Yan lang po guys. Lagyan ko lang ng konting asin. Yan. Hindi ko nalagyan ng bitchin o magic sarap para malasa. Yan. Pakuluan. Tapos ito pa guys. Ayan pa ang ihahalo natin mamaya. Ito pa. Ayan guys. Kahit hindi ko nalagyan ng magic sarap kasi matamis ang sabaw nito guys. Ayan. Masarap na almusal dito lang po sa heater guys. Napakaganda ng heater na ito. Madaling kuan, madaling kumulo. Ayan guys. Pakuluan ko ng husto guys para yung ano, yung tanglad malalaga ng husto. Ayan. After three minutes guys, ilalagay ko na itong kwan. Ito muna ang shell. Ilalagay ko guys. Yan. Ito. Ito po, ano po tawag sa inyo nito guys? Komenta lang po dyan sa baba guys. Yan. Ayan. Napakaganda guys. Oh. Napakaganda ng shell na ito guys. Malapad. Ayan. Dalawa lang nakuha ko guys. Yan. Dalawa. Ayan. Kinapitan na ng kwan, ng shell din. Ayan guys. Ayan, may laman pa nga guys. Oh. Ayan. Tapos meron din ako nakuha na ganito guys. Ayan. Ayan guys. Masarap ito guys. Ayan.
Tapos ito pa. Ito ang pinakamasarap sa lahat. Yan. Ayan guys. Ilalagay na natin guys. Yan. Ilalagay na natin. Pwede na yan. three minutes na. Ayan. Ayan. Labas pa. Ah, hindi. Ito. Ayan. Ayan. Tapos ito. Kasya. Ito muna. Maliit. Ayan. Tapos ito. Tapos, hindi na magkasya yung ano. Hindi na magkasya yung oh. Ayan. Ayan guys. Hmm. Ayan guys. Pakukuluan naman natin ng husto. Dali man lang ito maluto guys. Tanggalin ko muna yung shell na ano, malapad. Kasi lalagay ko na itong itong malunggay at saka alugbati. Ayan guys, kumukulo-kulo. Madali man lang, madali lang po yan maluto. Ayan. Ayan guys. Madali lang maluto. five minutes na. Ayan. Pagka tumaas na yung kulo niya, tatanggalin ko na rin siya. Tanggalin ko muna yung nasa ibabaw. Ayan guys. Hmm. Ayan.
Guys, tumataas na. Tumataas na yung kulo. Uh-huh. Tanggalin muna natin. Tanggalin natin ang itong malapad. Yan. Lalagay natin yung malunggay. Tanggalin muna natin. Yan. Tanggalin natin ang laman para ayan, so ito na. Meron. Ayan. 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 Guys, yan. Lagay ko na itong alugbati at saka malunggay. Dali lang ito maluto guys. Yan. Lagay ko na. Ayan na guys. At saka malunggay. Sabay na natin guys. Yan. Ayan. Parang kulang ang sabaw. Kulang ang sabaw. Okay na yan. Para mas malasa. Ayan guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun. Alaga ng husto ang ang tangla. Ayan na guys. Oh. Ayan. Papakita ko sa inyo ang laman. Ayan. Tanggalin natin ang laman. Tanggalin natin ang laman nito. Ito guys na kwan na ayan guys. Oh. Yung kwan niya yan guys. Tawag na yan yung ito yung may-ari dito sa shell. Ayan. Ayan. Para siyang kwan, may kwan din, may may ip, may sipit din guys oh. Ayan, may sipit din guys oh. Ayan. Para siyang hipon. Yan ang may-ari dito sa shell. Hmm. Ito, ito pa.
Yan guys. Oh. At saka guys, for info, may kwan din ito guys. May perlas ito guys pagka malaki na. May perlas. May perlas ito guys. Yan, pagka kwan. Pagka malaki na ito. Yan. May perlas yan. Dito yan, ano, dito yan nakadikit yung mga perlas guys. Nakakuha na dati ako dito guys. Yan guys. Yun na guys. Oh. Ilagay ko na yung laman para masarap. Tikman daw natin. Hmm, lasa. Malasa. Yan guys, luto na yan. Ayan. Kainan na. Guys. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood guys. Uh, abangan nyo ang susunod ko na video guys. Ayan. God bless. Thank you. Ingat. Subscribe nyo na rin po guys ang kwan, ang uh, Matt Gil Gonzaga Vlog. Share nyo na rin guys. Ayan. Thank you. God bless.